Mix yung feelings ko, no? Kasi una, napakahalaga kasi yung mga hearings ng Congress, di ba? So you should go there na hindi ka palaban, humble ka, at honest, di ba? And unfortunately, yung mga vloggers, they were not really honest, di ba? Kaya sila, yun ang response.
Mm.
Alam mo, ilang beses na rin ako nag-appear sa Congress. Pero wala akong problema, hindi ako dinidisrespect. Kasi, di ba, I, I call the shots as I see them, di ba? And I speak the truth when I'm asked, no? Walang paligoy-ligoy, walang pa-evade-evade, di ba? So, from that point of view, uh, importante na i-hold to account sila dun sa kanilang lack of cooperation at yung kanilang lies, di ba? Pero having said that, um, lalo na na, di ba, yung ating visual ay nakikita natin karamihan sa kanilang mga babae, yung vloggers, karamihan sa mga mga congressman ay lalaki, di ba? Uh, minsan, ang visual na lumalabas, nang bubuli sila, di ba?
Mhm.
Uh, and maybe that plays well to the crowd doon sa Congress, but it doesn't actually play well sa crowd sa labas. Dito kasi, sa as an expert on this information, no? Um, ang mahalaga dito ay yung uh, accountability na nag disseminate ng disinformation,
Mm.
Mm.
accountability ng mga tao behind them. Hanggang ngayon, hindi natin alam, di ba?
Yes.
Nagsasabi, China is behind them. May nagsasabi, mga Duterte, ano, kailangan natin alamin yon, di ba? Kasi mas accountable pa yun sila kaysa mga mga vloggers, di ba? Who are really honestly making a buck, di ba?
Hmm.
Talagang kumikita lang yung mga yan, di ba? Yun ang kanilang trabaho eh.